Tapos na ang 4-fight contract ni John Riel Quadro Alas Casimero sa TBP o Treasure Boxing Promotions ni Masayuki Ito. Unang nakalaban ni Casimero si Ryo Akaho sa labang tinawag na no contest, ngunit ginawa ring knockout win para kay Quadro Alas matapos i-review ng Korea Boxing Member Commission. Ikalawa ay ang unanimous decision win niya kay Philippus Nghitumbwa. Ikatlo ang controversial draw kay Yukinori Oguni at huli ang first round knockout win niya kontra kay Saul Sanchez. Ayon sa ilang mga analyst ay hindi na raw nirenew ng TBP ang kontrata kay Casimero dahil nasuspende nga ng isang taon sa Japan ang angas ng Pinas. Mainit din kasi si Casimero sa mata ng mga Hapon na kababayan ni The Monster Naoya Inoue. Alam naman natin na ilang beses nang binabanatan ni Quadro Alas si Inoue sa mga post nito sa social media. Kaya maaaring napilitan na din si Masayuki Ito na tuluyang iwanan si Quadro Alas. Hindi naman ito ikinalungkot ng Team Casimero at sinabing marami naman daw mga bigating promotions ang tumatawag sa kanila. Meron nga din daw silang offer na lumaban sa Saudi Arabia. Nagulat naman ng lahat sa pagpunta ni Casimero kay Chavit Singson, pero wala pa ding malinaw na sinasabi ang kanilang kampo kung ano at kung meron mang napagkasunduan sa pagitan nila ni Chavit. Marami naman ang mga haka-haka na maaari na daw tulungan ni Chavit Singson si Casimero sa Top Rank Promotions. Kasalukuyang hawak ni Chavit ang super featherweight contender na si Charlie Suarez at alam naman natin ang Top Rank ang may hawak kay Inoue at ang bata nga ni Chavit na si Suarez ay hawak din ng Top Rank. Si Chavit na kaya ang pag-asa ng Team Casimero upang maikasa ang inaasam nilang laban kontra sa halimaw ng Japan. Kinumpara pa ni Quadro Alas ang larawan nila ni Chavit sa pagpirma ni Naoya Inoue sa Riyadh Season kasama si Turki Alalshikh. Sa ibang balita naman, mga idol, ay natanong si Juan Manuel Marquez kung sino raw ba sa mga nakalaban nito ang may pinakamalakas na suntok. Isang legendary boxer si Juan Manuel Marquez na nakalaban ng apat na beses ang ating pambansang kamao, Manny Pacman Pacquiao, kung saan ay natalo pa nga niya si Pacman via knockout sa kanilang huling laban. Nilabanan niya rin at tinalo ang kanyang kababayang si Marco Antonio Barrera at sinubukan niya ring dungisan ang record ni Floyd Money Mayweather, ngunit siya ay nabigo. Ayon kay Marquez ay wala na daw hihigit pa sa bigat at lakas ng mga suntok ng ating pambansang kamao.
Matibay din daw si Pacquiao na kahit ilang beses niyang matamaan ay bumabalik pa din daw na malakas. Pinuri din ni Marquez ang underrated defense ni Pacman at sinabing siya daw ang pinakamahusay na boksingero pound for pound nung kanyang prime. Sa dami ng kanilang naging laban ay napag-aralan daw niya ang kahinaan nito, kaya nakuha rin niya ang nag-iisang panalo sa ikaapat at huling laban ng rivalry na Pacquiao at Marquez.